Sinuspinde ng L T F R B, Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang operasyon ng Ceres Bus Company. Ini matapos na masangkot ang isang bus nila sa aksidente na ikinasawi ng labing walong pasahero. Sa panayam ng R M N Manila, sinabi ni L T F R B spokesperson Celine Pialago, siyam na pung araw ang ipinataw na suspensyon sa labing dalawang unit ng bus ng Ceres habang gumugulong ang investigasyon sa aksidente batay sa kautusan ni L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third. Ayon kay Pialago, nagpalabas din ng L T F R B ng show cause order sa Ceres Bus Liner upang magpaliwanag sa loob ng tatlong araw. Kailangan anyang matiyak na roadworthy ang sasakyan sa registration pa lamang at dapat panatilihin ng mga bus company kada babiyahe.
Binaba po ang order ng ating Regional Director Richard Osmeña December sixth, uh, which is today po.
Mm-mm.
So, pirmado naman na po niya ito at nakakopy furnish po ito sa opisina ng ating chairman. So, bibigyan po ng uh, show cause in writing within seventy-two hours uh, at oras po yun para sila po ay sum- sumagot uh, in case po kung uh, sila po ba ay uh, may iba pang kailangang i-comply or reasons not to be suspended, canceled, or revoked.
Itinakda naman ng L T F R B ang unang pagdinig sa aksidente sa December thirteen. Bumiyahe ang bus mula Iloilo at patungong Culasi, Antique nang mahulog sa bangin sa bayan ng Hamtic noong Martes ng hapon. Ayon sa Vallacar Transit na may-ari ng Ceres Bus, voluntaryo na rin na sinuspindi nila ang operasyon itong labing dalawang mga bus nila. Samantala, humiling si Antique Governor Rodoro Rhodora Cadiao ng tulong sa national government para masigurong kaligtasan ng lugar, lalo na't hindi pala ito ang unang beses na may naitalang aksidente roon.